Mitingog na ang mga chief of hospital sa lungsod sa Argao ug sa dakbayan sa Carcar aron makapahungaw sa ilang habig sa pagkamatay sa inahan ug sa anak niini atol sa pagpanganak. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo.
Wala kapugni sa gobernador ang paghilak dihang nasudong ang haya ni Iris Kumaling og sa anak niini nga naunong sa pagkamatay. Alang sa gobernador, nagpakita lang kini sa realidad kung unsa ka grabe ang suliran karon sa healthcare system sa lalawigan sa Sugbo. Mibahad kini sa pagsilot ni bisan kinsang nalambigit kon mapamatud ang nagpasagad nga mihatod sa kamatayon sa mag-inahan.
I am inclined to suspend those involved in the case. The doctors really, I am close to my heart because they're my partners in healthcare. But kung makasa sa in management of cases, I will not hesitate. I will not hesitate to go after you. Kato pa jud ko kakitag haya bitaw nga ang mama niya ang bata na astapad ba. So, pagka heartbreaking na gyud nako masabot ang akong gibati mo to nga wa na ko kaagwanta gyud ni breakdown ko.
Usa lang ang tataw nga mahatagan og hustisya ang nahitabo sa mag-inahan nga nakalas human kini manganak sa mga tambalanan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Samtang mitingog na ang Chief of Hospital sa lungsod sa Argao ug sa dakbayan sa Carcar. Unang gidala si Kumaling sa Argao District Hospital dihang nagbati kini apan nasuta sa midwife nga early phase pa ug hinay pa ang contraction.
Pagtan-aw dito pag speculum is na siya vaginal cervical polyp or kanang murag gani og cyst gani nga mga 2 to 3 cm siguro nga nakababag didto kanang gawsanan sa bata ba. Mao nang gi-refer na mo dito sa Carcar.
Giklaro sab sa Chief of Hospital nga dili tinuod nga way gasolina ang ilang ambulansya maong wa dayon mabalhin ang pasyente diin sakyanan na usab sa tambalanan ang nagamit. Gawas pa, baskog pa usab kuno ang pasyente gikan sa Argao nga gibalhin sa laing hospital.
Ang kanang gasolina dili na siya issue. Di gina siya issue, sir, kay ako as a hepe, sir, mo out of the pocket jud ta, di gid ta maski kung sa una pa kung pananglitan wala pa tay gamay pag budget, mangita gyud mig paagi ana.
Samtang sa habig usab sa Carcar Provincial Hospital, giatiman kuno nila ang pasyente dihang naabot kini. Nahitabo lang nga naka-off duty na ang OB-GYN ug ang nahabilin mao na lang ang general practitioner diin nabantayan nga adunay problema ang puya sa sulod sa tiyan sa inahan. Giangkon sa Chief of Hospital nga makahimo sila sa pagsesaryan apan wa na ang ilang doktor nga maka-perform niini.
There was non-fatal reassuring. This is the time that the doctor decided to refer to the higher facility.
Matod niya nga adunay upat ka mga OB-GYN ang tambalanan apan niadtong tungura walay available.
The doctor monitoring This patient initially was an OB. Only nga by 8 o'clock, she will be off of his duty.
Wala na sila extend of like a couple of hours just to see the situation of the mother?
No, there was no abnormal findings during her duty, sir.
Pulos wala moangkon sa liability kung aduna man ang duha ka mga opisyal sa nalambigit nga mga tambalanan. Hinuon, gipaniguro sa Provincial Capitol nga mogawas ang kamatuoran sa investigasyon nga gipasugdahan sa Committee on Discipline and Ethics. Una nang mipasangil ang pamilya nga adunay pagkuwang ang mga naasoy tambalanan hinungdan nga namatay ang pasyente ug ang anak nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.